Maayong adlaw kaninyong tanan mga kadiskarte for today's video vlog. Nandito kami ngayon sa bahay ni Apat.
Yes!
Isa sa mga kasama namin si asa ganin nga lugar bay?
San Pat, San Pat. San Patricio.
San San Patricio, Malinaw.
Malinaw, malinaw.
Asa? San?
Patricio.
San Patricio Malinaw, diri sa Lapaz, Agusan del Sur.
Okay, prepare tubig, tubig, tubig. Tubig, kinagsiga na kita.
So ngayon, ang ano, ah, dito nagluluto ang kami.
Naglolo si MJ. Oh, loto, let's go guys.
Oh, nagluluto kami.
Oh, siga-siga na oh.
Oh, di ba?
Murag si Kuan, si Papito.
At at saka nagluluto kami dito ng mais na pumuputok.
Okay, tubig, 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 sabaw.
Oh, pag nilumat sa mo, kamo na sa buhay hawid oh.
Oh, ito.
Oh, ikaw hawid na po do. Di, ikaw hawid ka, mag-vlog ka.
Oh. To.
Sige.
Tanawa na nga busy na ang mga kauban.
Oy, na tubig. Tubig naman.
Dai mga lasti diri, lasti.
Mo na yung mga
Oh, kana. Be, amin na to, tubig pag tubig, bay.
Dai lasti diri, lasti.
Duha pa kay paluton rin sabaw.
mo na yung mga kaaway ni Satanas.
Tubig pa kay paluton rin sabaw.
Manubo ka ba doon?
So, tara ni.
Aka binandoy ang
Manubo ka man.
Naglunod naman. Da.
So, ako be, di man mo kahibalo ay.
Di pa mo tingog ng vlog.
<laughs> so, karon nag ah, nagluto mi kay bago pa mi nakaabot kay gipanggutom pa na wala pa mi kapamahaw, hindi pa kami nakakain.
Oh, mana?
So, yun, nagluto ang mga kasama ko, nagluto kami ng
Oh, dito, popcorn, oh.
Nagluto sila.
popcorn. Ayun, nagluto ng popcorn ah.
Oh, dito, may may mga mga lupad sila.
Oh, tama, popcorn, oh, di ba? Kasi nag, nagluto kami ng popcorn kasi maliligo kami ng suba mamaya. Ito yung popcorn. Mm. Maliligo kami ng sapa.
Aw!
Mm. Di ba? So, ang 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 saya-saya namin. Ang saya. Ito ang mga pinsan, pamangkin ni Apat.
Ang dami!
Ang dami, kulang pa daw to.
Kulang pa daw.
Hello, Danoys Vlog.
Ano daw, pag naglansar ka ng ano, kagawa na mananalo ka talaga.
Na, hello, Danoys Vlog. Okay, one, two, three, go. Hello na. Ah, otro, otro, otro.
Ah, Danoys Vlog. Danoys Vlog.
Otro, otro, otro.
Uy.
Danoy.
Sige, sige.
Danoys Vlog.
Tubig, dawagin mo tubig.
One, two, three, go!
Sige.
Hello! One, two, three, go! Hello, Danoys Vlog.
Ah, wala mo'y piso na ko.
May piso.
Oy, kumusta man tong luto?
Hapit na, hapit na malata.
Wa pa gani nabukal, gilunod na.
Wapagani, diretso na.
Agay, bagsak.
Ara man ang mga pinakalit ng mga chip.
Bot ngay toyo, toyo ba?
Tuyo, tuyo, tuyo.
Tara, toyo.
Asan tuyo?
Di na mo, ay na lola tuyo.
Ano may pina, pinakalit?
Toyo, toyo, toyo.
Hoy, di na mao! May klaro man ka mo.
Dili mo toyo day.
Tuyo.
Ante, ano matuyo no?
Uja pa purot pa, tagad kan ko ito.
Ay, yo.
Nang itom. Dito ah.
Hindi na matiga, matiga.
Nara. Grabe ang saya-saya namin dito.
Ha?
Wa pa gani kabukal, gilunod na. Oh.
Pinakalit. Oh, silihan mo lagi na.
Sili.
Sili.
Sili na kay
Hoy, si, si.
Darag tuyo puryo.
Puro Ay, butang.
Gwapon lang tuyo kay Pinutos.
Oh.
Oo.
But nga rin itong magic sarap.
Magic sarap.
Magic sarap.
Magic sarap, timpla, taktakan.
Oh.
Oy, kamot!
Oh!
Sa kamot!
Oh!
Oh, ah!
Oh!
Oh! Yaga, yaga mo na ito.
Basta masamo kon. Wala dyan, pat pat.
Oh. Ano, mo ni mama ni Kwan.
Oh. Ina, ina, hello Danoys Vlog.
Apat pat apat.
Hello.
Danoys Vlog.
Luis Vlog.
Danoy, Danoy. Danoy.
So, grabe mga kadiskarte.
Danoy's vlog.
Na na-feel ko talaga na remember ko yon ang pagkabata ko kasi taga-bukid din ako. Galing akong taga-bukid, yung bahay nilang apat ay pare-pareha ng bahay namin dito. So, dira, mo nilang balay diri no.
Hirap kasi yung bahay namin dito.
Oh, nagkahirap-hirap sa kalisod. <laughs> so, ito, simple lang ang bahay nila.
Hirap kami talaga.
Nandito bukid to bukid. So, dira mo nilang balay. So, dira. Naabot mi diri. Di basta-basta, uban sa tabang sa Ginoo nakabot ta gyud mi nga safety. Tara.
Idol. Idol.
So, tara. So, abot na ba ko mga followers dire?
Kita na kita na
Ah. Oh, tara nakita na daw ko guni ko niya. Woohoo! Si Danoys Vlog nakita na nila ang pinakapangit sa buong Oh.
Ano sa dito?
Psst, bay, luto na bay.
Ay, karate ako.
Ay karate noy.
Oh, tara.
Tinuduan ako ni Noy.
Oh, sige, sige.
Oh, mama na.
Sample, sample. Sige. Hop, sige.
Ana, ana, one, two, three. Pa, pa, hup, oh, bigas mo.
Ho, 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 ho.
Pa, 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 pa.
Ho, ho! Ah, si, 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 kani, kani, eh.
Lalaki! Lalaki!
Oh.
Ang ako kay balaan, mukaon ra gid.
Ah. <laughs> Uy, sige, nulunod din na.
Dili na kay vlog ba.
Sige, sige, karon.
Okay, kung taon mo, oh, kung kahano meron igrot ka ni nagluto.
Ara ka man na kidex kadudo ko eh.
Mamanwa. Duduk ko eh. Oh. Si Danoy's Vlog nagkabisi kayo dir, nabi diri sa balay nila apat, no?
Oh, di aso-aso na.
Niya si Jimmer nagtimpla na og sa mana kape.
Kape.
Mm, naay kape dire.
Balik na bay.
Cheese
Mm, cheese flavor.
Anong ka na?
Batad.
Ayo kay
Batad nagboto.
Batad.
mabasa naman na bay.
Batad nagbato.
Dito lang kanina no.
Boto-boto no batad. Oh.
Butangan tao ba ta coloring?
Yeah.
Coloring.
Oh, butagat coloring daw kan
Unsa naman ito nila?
Coloring.
matamis uban.
Agog tamis.
Hmm, nakat color to coloring.
Blue.
Kuha mo lagi kat olins.
Blue.
Blue man kan silupin.
Grabe naman wa ka kapabukal ana bay.
Coloring.
Musika gawin.
Siga na oy. Oh, di ba? Kusga pug huyo.
Hmm, nagkabisi na sila.
So, ang sarap! Ah!
Boy tapa.
Ah!
Hinahayag ka ko.
Ha! Ha!
Hmm? Bakla ka.
Ako pag ni bay kani.
Mm.
Kani, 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 sige, kani, kani, kani.
Oh. So, may pang YouTube na tayo, guys. Oh, may pang YouTube.
Yes.
Sa wala pa nakapalo sa akong YouTube.
Mga silingan ako guys.
Haman man silingan, kani?
O pala sila mga silingan ako.
Mga silingan na yung uban.
Oh.
Oh, mga mga kap, kapitbahay.
Oh.
Mga sa kapitbahay na sa ha?
Kapit bahay sa amin. Mm.
Oh, kapitbahay nila sa ila.
Bay, gamit pa ni? Gamit pa ni?
Oh.
Ang silhig pa.
Ha?
Ah.
Kita mo ang silhig.
Ako. Na baligya.
Baligyan na mo na.
Ah, nay silhig. Ito.
Palit guys ha. Baligyan Danoy's Vlog. Oh, palit guys ha.
Mm. Oh, palit mo silig. Oh, palit mo silig. Ano na may panggasolina?
Gamit pa ni Noy?
Ha?
Gamit pa ni?
Unsa pa? Wala na.
Nilagyan ng asukar.
Oh, para masarap daw.
Oh. Ito
Oh, ano na siya?
Ya bagi asin lagi po anak ka lagi.
talaga si Masander.
So, dira na ko to mga kadiskarte. I hope nga nalingaw mo sa among pag-enjoy-enjoy diri napita.
Bye bye, bang bata.
Okay, bye-bye tanan. Bye-bye, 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 bye-bye.
Bye bye, bye bye.
Okay.
Wala pa.
Okay, one, two, three, go. Bye-bye.